Ate Gay nakatanggap ng suporta sa mga kapwa komedyante matapos ma-diagnose ng cancer. Myra Jane Nasayao sa balita.
Nagpaabot ng suporta para kay Ate Gay ang mga kapwa nito komedyante matapos siyang ma-diagnose ng stage 4 epidermoid cancer. Ang mucoepidermoid cancer ay isang rare type cancer na nagsisimula sa salivary gland sa bibig at lalamunan. Sa videong ibinahagi ng komedyanteng si Eric Nicolas, makikita ang TV host na si Allan K na emosyonal na ikwinento ang pag-amin ni Ate Gay sa kanya na meron itong dinaramdam na sakit. Ayon kay Allan K, matagal na niyang alam ang pinagdadaanan nito at plano niya na magsagawa ng benefit show para sa comedian, ngunit si Ate Gay mismo aniya ang ayaw makaistorbo at manghingi sa tao. Bukod naman kay Allan K, nagbahagi rin ng panalangin ng iba pang comedians na sina Boobay, Tuesday Vargas at Sugar Mercado, kalakip ang kanilang hiling na agad itong gumaling. Sa isang panayam, sinabi mismo ni Ate Gay na hindi na siya pwedeng operahan at may taning na ang kanyang buhay dahil sa kanyang cancer. At yan ang aking showbiz chika ngayong Martes ng umaga. Ako si Myra Jane Nasayao, TatakRMN.